Kapag napunta ka sa Quiapo, lalo-lalo na sa kalye ng Villalobos, Carriedo, at sa mga karatig street nito, ay mapapansin mo na wala na ang mga street vendors sa gitna. Dati kasi naookupahan nila yung gitna at nakakakilos naman ng uh, ang tao, kaya lang syempre iba pa rin yung walang vendor sa gitna. Ayan. At sa pagbabalik nga ni Mayor Isko Moreno ay ito kaagad ang isa sa kanyang uh, binigyan ng atensyon para yung mga nagtitinda sa gitna ng kalye, let's say Carriedo or Villalobos, ay paalisin. Ayan. Nakita ko yung iba sa kanila nasa tabi. Ito at nakikita ninyo sa video, itong uh, Carriedo, napaka maaliwalas, kumilos, uh, lalo na sa gabi ang tao ay pauwi na dahil rush hour. Nako, itong uh, Carriedo ngayon ang isa sa pinakang sikat na masasabi ko na pinupuntahan ng mga Manila foodies, mga mahilig kumain ng street food na mainit, malinis, masarap, lalo na kung tayo ay talagang gutom, ay para sa akin talagang masarap lahat. At talagang masarap naman, ayan. At makikita nyo nga dito sa video na talaga namang malaya na naglalakad ang mga tao. Sila ngayon ang hari. Tayo ngayon ang hari ng, ano, ng mga kalye sa Quiapo. <laughs> Nasa gitna tayo ngayon naglalakad. At yung uh, dating nasa tabi naman ng mga tinda katulad ng lechon, uh, inasal, uh, prutas, hamburger ni Kagawa. Talagang nasa tabi naman talaga sila, walang halos pagbabago. Kaya lang ang nawala talaga yung mga gumigitna siguro. Kasi yung mga police officer naman, sumisigaw yan sa, hindi naman sumisigaw, nag-a-announce sa, sa megaphone. Sasabihin nila, wag uh, harangan yung gitna, wag magtinda sa gitna. At nakikita ko naman ng mga nakaraang taon at buwan na hinuhuli nila yung mga vendor na pumapagitna. Oo, tapos kasi bakit ko nalalaman na nanghuhuli sila? Kasi takbuhan yung mga vendor, may sulong-sulong, di anong ibig sabihin, sunod-sunod sila, di ba? Para iwas ano, uh, multa o iwas makuha yung kanilang mga paninda. Sana nga ay tuloy-tuloy na ito at sana naman kahit hindi na si Mayor Isko sa mga darating na taon o panahon ang mayor, dapat magkaroon tayo ng ganitong uh, batas o ganitong alituntunin na susundin ng mga vendor para hindi Pagmumula ng away kapag natabig yung kanilang paninda kasi nasa gitna. Siyempre, ikaw minsan nagte-text ka, di ba? Minsan may yung isip mo, may iniisip kang malalim, tapos biglang mabuti na lang yung aking isip ay matalas, nakikita ko, ay malapit na yung ano, yung, yung tindang itlog, malapit ko nang mabangga, lalo na yung halimbawa kakanin. Eh, pagmumulan ito ng away at uh, mas mainam na rin yung ginawa ni Mayor Isko Moreno na ayan, nilinis yung gitna ng kalye na kumbaga ay pinagbawalan na magtinda ang mga vendors sa gitna ng kalsada. Ito yung pwesto kung saan ay, uh, ayan, nakikita nyo sa video, malinis na. Naku, dati talaga yung gitnang yan. Hati pa yan. <laughs> Nakaka, ano naman, nakakalibang dahil nakakabili ka ng mga kabi-kabila ang mga street food kagaya ng kwek-kwek, squid balls, uh, yung pusit, eh yun nga lang nga, yung iba ay nasa gitna na halos. Ayan. Ito na ngayon ang Maynila, nagbalik na ang ating uh, mahal na ama, ama ng Maynila na si Mayor Isko Moreno, si Yorme. At alam naman natin kapag si Yorme ang nasa posisyon ay uh, talagang uh, nilalagay niya sa ayos ang Maynila. Yung, yung kaaya-aya sa mata dahil ngayon ang Maynila ay talaga namang puspusan ang paglilinis ni Mayor Isko at isa yan sa kanyang tinututukan. Kung makikita mo yung sa ibang video dito sa uh, YouTube o sa ibang social platform na talagang binobomba ng tubig ang kalsada. Tapos yung mga tambak na basura ay uh, ginagawa ng paraan upang sa gayon ay uh, magkaroon ng kaayusan, kaaya-aya na sa paningin ng tao dahil ang Manila ay, kung ito pa nga ba ay the capital city of the Philippines, di ba? Manila pa rin. Kasi parang nabalita dati, parang Quezon City. Pero syempre, Manila is the capital city of the Philippines. Kailangan talagang i-maintain ang kaayusan, kagandahan ng buong Maynila para magkaroon din ng malinis, mabango na Maynila. Although minsan may mga basura, syempre hindi maiiwasan, eh, at least kahit papaano ay madaling ma-pick up ang mga basura. Ito'y alang-alang din naman sa ating lahat dahil marami ding mga turista ang napapadpad ng Quiapo Church, yung mga Katoliko, ay syempre uh, Mas maganda o mainam na makita nila ang Manila na maayos, malinis at mabango, di ba? Isa na rin ito sa mga tourist destinations dito sa ating uh, bansang Pilipinas. Ayan. So maraming salamat sa inyong panonood at subscribe naman dyan kung nagustuhan mo itong video at ang iba ko pang video, like or mag-comment naman po para meron naman akong ano, <laughs> may interaction naman kayo sa akin, di ba? Importante kasi nagko-comment po or nagla-like. Ayan. Pindutin lang po ang, uh, ang uh, subscribe button tapos ilagay nyo doon sa all para lahat ng aking ina-upload na video dito sa Maynila. Mostly naman kasi Maynila po ang aking ina- ina-upload dito sa YouTube. Kung ano yung mga ginagawa kong mga pangkaraniwan dito sa Maynila. Ha, sa ano po, halo-halo yung <laughs> aking, aking content dito sa YouTube. Ayan. So, maraming salamat at bumalik na si Yorme. At uh, kahit papaano ay nagkakaroon ng unti-unting pagbabago sa kalsada, sa mga alituntunin, at alam niyo naman si Mayor Isko, medyo mahigpit na considerate at mabait naman. O, di ba? Hindi lang pogi, di ba? Kundi talaga namang may talagang higpit ng konti na kailangan nating mga Manileño. Bye!